Gikan didto sa kanto sa merkado padulong diri kanto padulong sa simbahan, napuno og baligyaanan. Ito ay tag 15 lang, grabe na sapatos tag 15. Taon sa mga naninda diri. Ping happy siling sa inyong tanan, happy fiesta, Clave.
LCCTV, magandang magandang gabi po sa inyo. Ako po si
TV, magandang magandang gabi po sa inyo lahat.
Diri sa lungsod sa Claveria. Kay karon mahigayon ang celebrate sa fiesta sa maong lungsod.
And fire.
Oh, laga tuyok-tuyok na.
For today's video, mga bossing, nakalaag na sa diring lugar kay piyesta lagi diring dapita, so naa say kalingawan nga daghan. Naa ta karon diri sa lungsod sa Claveria, Misamis Oriental kay piyesta man diring dapita sa patron nga Birhen sa Lourdes. Viva Birhen sa Lourdes. Happy Fiesta, Claveria. So kung moingon tag piyesta, di gina mawala ng parid, labi na gyud sa mga banda. Gisalmutan pod ni sa nagkaiya-iya nga mga eskwelahan nga gikan ra pod diri sa maong lungsod. O di ba ingon ani ka mga gwapa ang mga taga Claveria? Kung unsa ka gwapa ang lugar, mao pod na ang kagwapa sa mga lumulupyo diring lugar. Kani nga lugar gitawag dayto ni Little Baguio ng Misamis Oriental. So paghuman sa parid, diri na dayon sa covered court sa maong lungsod kay diri itigayon ang Drum and Lyre Corps competition nga gisalmutan kini sa high school level ug elementary. Unya pagkahuman sa event sa buntag, didto dayon mi sa balay ni Mayor kay
Namin diri kay Manyapon.
Thank you, Mayor.
Thank you, thank you, Mayor.
Happy Fiesta, Mayor.
Ay. Sabi na kailan na to diri diri.
Unya kubkob na pud diring dapita, pastilan. Murag malos na pud akong diet ani. Tanawa ra gud na ako, gamay ra man ta akong plano pero murag ma-attract man ko sa view sa mga pagkaon. By the way, kanang makita ninyo sa video, ang isa ana is si Mayor. Si Mayor Miraluna Salvalion Abrugar, ang mayor namo diri sa lungsod sa Claveria. So ingon ani ka supportive ning among mayor diri sa mga lokal nga vlogger.
Pa-picture ta sa kuan pero mukaon sa ta kay gutom na kayo.
Tungod sa kagutom ug kalami sa mga putahe nga naa diri, ay mo na resulta hurot. Unya pagkahuman og kaon ay diretso din ta diring dapita kay magpa-picture ta sa mga artista nga invited diri, nga mga artista diri sa ato sa Pilipinas. Unya sa walay paglangan-langan, diri na dayon mo ning gihulatan sa tanan ang performance sa mga artista nga invited diri sa lungsod nga mohatag og lingaw sa mga katawhan diring lugar. Una nga ni present ang lokal nga banda nga gikan ra po diri sa ato sa Mindanao. Dayon grabe gyud kalingaw sa mga katawhan nga naa diri ni saksi sa maong kalingawan. Unya ang ikaduha nga ni perform mo na dayon to ang ginahulatan sa tanan. Ang mga artista nga gikan diri sa ato sa Pilipinas ang mohatag og lingaw sa mga katawhan diri sa lungsod paagi kini sa pag-celebrate sa piyesta sa maong lugar. So ang piyesta sa maong lugar is gipangandaman gyud ni ug gibisita gyud ni sa mga sikat nga mga artist nga gikan diri sa atong nasod, mga OPM artist nga sila ni Renz Verano, Richard Reynoso, Chad Borja, Rani Raimundo. Grabe kadaghan kayo ang mga tawo nga nitan-aw sa maong concert ug kaning mga tawo is gikan ni sa mga barangay nga sakop diri sa lungsod sa Claveria ug ang uban is mga kasikbit nga dapit diri sa lungsod. Nilaag dili lang kay mamista kung dili mutan-aw pod sa mga kalingawan na nga naa diring lugar. Swerte pag yun ning isa diri nga nananaw. Gawas nga nakahag, nahalukan pag yun sa artista. Unya pagkabuntag is mao na ang kadlawanan sa maong piyesta. So umuingon tag piyesta, Dili gyud na mawala ng prosesyon sa Santos kung asa mao ang patron sa pagsaulog sa maong piyesta. So diring dapita pagkahuman sa prosesyon, ubani ko ninyo kay ato ning suruyon.
Diri pong dapita, mga busing, mga gamit sa panimalay, pangkusina, nay plato diri. Dayon naa poy hanger diri, mga boss. Tagpila po plato nimo, boss? 20 tanan klase. Kani tag 20 hon ra ni. Mugs tag 20 gyapon mugs.
Oh, kaya na.
Then diri po dapita, mga busing, is mga kurtina sa balay. Tagpila, boss? Tag 150. 150. Naay punda diri upat 100. Medyas po diri dapita, mga boss. Tulo 50. Short pan, boss, tagpila?
50 ang isa.
50 ang isa.
Ang nakanindot diring lugar is nanay 7-Eleven ug DIY. Unya padayon ta sa atong pagsuroy-suroy kay akong ipakita sa inyo kung unsa kabibo ang pagsaulog sa piyesta sa maong lugar.
Halos kada kanto diri sa Claveria is napuno gid sa mga baligya karong panahon na. Now, ang baligya diri tag ra, pambata tag ra. Napoy tag 75. Diri pong dapita mga sapatos baligya, daghan mog mapilian. So ang presyo nagdepende lang sa klase. Mga tsada pa ni nga mga sapatos. So na diri oh, tag 100 ra ang isa. Unya dayon diri pong dapita is mo ni siya ang Claveria Children Playground. So inyo makita diri, pikas kalye na po di, mga busing. Kani nga dalan is padulong ni sa simbahan. Unya diring dapita makita nato na puno sa display sa mga sapatos, no. Daghan kaayo baligya gyud diri nga mapilian ninyo. Pila po sapatos ni Budol?
Ini dol, tag dol, sa 650 dol.
650. So kumuha mo diri oh. Naay mapalit tsada kay nga sapatos 650 ra. Dinhi mga sapatos dayon didto sa pikas mga sinina ug uban pa nga mapalitan ninyo mga gamit panimalay. Dalan padulong ni didto sa covered court sa poblasyon. Now, makita ninyo puno-puno gyud ang dalan diri og mga baligya para makapalit ang mga katawhan ug makapili kung unsa inyong paliton, kung unsa inyong ganahan nga mapilian diri sa maong mga baligya nga naa diri. Dol. Unsa gipalit nimo, Dol? Kita na to daghan kay baligya diri. Daghan pud kay namalit diri. Pong dapita pod mga sandal. Klase-klase pang babae. Napoy pang kuano, tsinilas. Oh. Pambata. Tagpila pod sapatos?
Depende na 200, ang 500, 200 na lang.
Uy! Ang 500 naging 200 na lang.
Okay.
Alright, so baklay ta padulong dito sa simbahan. Oh, daghan kay mo mapilian diring dapita gyud. Dol, happy siling, kumusta?
Patos gyapon, maglibog gyud ka. Oh. Napoy kalo. Naay pambalay. Punda, kurtina ni ma'am. Tagpila pod? Ay, tulo 120. Tagpila po Ray-Ban ni Dol? 20. Rato ra kayo Ray-Ban oh, 20 ra gyapon. Dayon diri pod mga gamit sa kusina tag 20 ra gyapon no. Pakita nila ang presyo mga boss. Try na to. Woo! Pulo ka tuyok daw. Ala ka. Ano ni? Tabig-tabyog. <laughs> Nabali, nabali. Ah! Woo! Ala ka dira. Oh, ala. Woo! Ala ka tuyok-tuyok na. Ah! Abigatoy. Oh. Ah. Balaka na ko diri kay murag dili na nimo naog, wa naman mudagan. Wa na mo tuyok. Wa na gid siya mutuyok. Wala, wa na mo tuyok. Nagtuya-tuya ra ko ani tungod sa kakusog sa hangin. Right, naog na ko mga boss.
Unya pagkahuman ako diring dapita, nianhi na pud ko diri sa basketball court kay naay basketball fighting champion.
10 seconds to shoot. Villarosa. Fires.
Alright, so that's all for today's vlog mga bossing. Hinaot na inyong nagustuhan ang akong ginabuhat and please support local po mga boss and God bless us all po. Thank you, thank you for watching. Happy Fiesta, Claveria. Viva Virgen sa Lourdes.